Good morning mga buddy. Welcome back to our channel, my channel buddy. <clears throat> Ang ano natin ngayon ay munggo mga buddy. Kung paano siya lulutuin ng munggo mga buddy. Yeah, ang ating ano ngayon, i-upload ngayon. So, proceed tayo sa pagluluto mga buddy, kung paano natin anuhan ang pagluto. Shout out nga pala mga buddy sa mga nanonood, sa mga viewers na ano natin, paki-subscribe, follow na, na paki-share na rin sa mga di marunong magluto mga buddy para makatulong tayo. Okay, proceed tayo sa pagluluto mga buddy. Good morning. Start natin ng mantika mga buddy. Ang ating meron tayong ano mga buddy ha, na mga pansahog. Okay, start natin ang sibuyas bawang buddy. Uh, ano na siya. Sabay niyan, sabay lagi yan buddy pagka ano natin. Then mix lang natin ng konti mga buddy ang sibuyas ano natin. Sunod natin mga buddy ang kamatis. Kasi medyo murang kamatis, isasabay na rin natin ang luya. Medyo mura ngayon ang kamatis mga buddy, kaya medyo ano, pero pagka nagmahal ulit ang kamatis, ang sahog natin ito mga buddy, pinakuloan na natin ang munggo. Sinabay na natin ang kunting karne mga buddy ang sahog natin. Ganyan lang mga buddy na ang ano natin sa paggisa. Yung mga baguhan lang mga buddy na hindi pa marunong magluto, shout out sa mga bago pa lang, baka magawi kayo dito sa aking channel, mag-enjoy kayo dito mga buddy. Marami tayong ina-upload dito mga buddy sa pagluluto, sa pagta-travel. Marami kayong matututunan dito mga buddy na mga i-upload natin. Okay mga buddy, iano natin ang munggo. Yung munggo natin mga buddy, iuuna natin yung ano, pinakulo, yan. Iuuna natin itong ano yan, naigigisa mga buddy. Huwag muna natin iano yung ano.
sabaw niya. Yung munggo muna na pinakulo natin. Yun ang ating gigisa muna na imimix. And then lalagyan natin ng patis mga buddy ang ating gulay, uh, ginigisa. Hmm. Tingnan nyo ang mixture niya mga buddy, oh. Isang takip ng ano natin, ang ating patis na nilagay. And then ang final round na pagtimpla natin pagka patapos na, kung medyo kulang pa. Yan ay para malinamnam ang ating gulay mga buddy. Yan ang sikreto niya lagi. Lalagyan din natin ng Magic Sarap mga buddy. Hindi kami kasi naglalagay ng bitsin dito. Magic Sarap, pwedeng ginasa mix mga buddy kung walang Magic Sarap. And then lalagyan din natin ng paminta mga buddy. Okay, don't forget ang paminta natin mga buddy, pampalasa. Yan natin imimix siya ng konti. Pag nagisa na yan mga buddy, kagaya yan, no, na nagisa na siya na ano, natuyo na. Saka natin ilalagay yung tubig na pag-aanuhan ng munggo mga buddy. Yung pinaglagaan natin na kasabay ng munggo, ilalagay natin. Yan. Yan natin siya papakuluan mga buddy. Na ano, i-mix lang natin ng konti. Dito tayo mag-ano mga buddy, magtitimpla mamaya. Pag naihulog na natin ang gulay at saka yung sahog natin na bangus, saka natin siya final na titimplahan mga buddy. Okay, papakuluan muna natin siya ng two minutes mga buddy. two to three minutes mga buddy ang pakulo muna natin. So, gagawin ay tatakpan muna natin siya.
Gawin mo ano yan.
Okay mga buddy, after fifteen minutes mga buddy, ayun no. Ang isasahog natin gulay buddy, itong dahon ng malunggay, da, ay bulaklak ng kalabasa. Pwede rin kayong ano ng saluyot, pwedeng talbos ng saluyot, pwedeng talbos ng ng sitaw, pwede rin alugbati, pwede rin yun mga buddy. Okay, iyan natin ang gulay mga buddy. Yan, iano natin ang gulay. Ito kasi ang available dito sa palengke kanina mga buddy, na nung namalengke kami, kaya ito ang binili.
Yan mga buddy ay madali lang siyang lutuin mga buddy. Minsan iaano natin ang pinritong bangus mga buddy sa ibabaw. Ganyan lang mga buddy ang pagluluto niya. Napakasimple lang mga buddy pero masustansya sa ating pangangatawan. Okay mga buddy, ganyan lang na ano, kung nag-enjoy kayo sa panonood nyo sa mga buddy at nasiyahan kayo, paki-follow na lang, paki-subscribe na lang mga buddy. Good morning po sa lahat. Shout out po sa mga nanay at sa mga kabady natin dyan. Good morning po.